Naghahanda na ang simbahan ng Quiapo at mga deboto ng Itim na Nazareno para sa traslasyon sa susunod na linggo. Nasa 500 replika ng Poong Itim na Nazareno ang binasbasan na unang aktibidad sa kapistahan. Marami ring mga inaasahang mga pagbabago ngayong taon tulad ng bagong andas na gagamitin sa prosesyon. Kaya kumuha tayo ng update mula kay Sujin Kim live. Sujin!
Monogram na ito ay ipinangalan po ni Saint Bernard ng Siena.
Mas mataas na andas para sa mas mapayapang prosesyon. Ito ang isa sa mga pagbabagong matutunghayan sa prosesyon ng Poong Itim na Nazareno sa traslasyon na gaganapin sa 9 ng Enero.
Jesu Omne Salvatore. Si Jesus na tagapagligtas ng sangkatauhan.
Ang bagong andas na gagamitin ayon sa tagapagsalita ng Quiapo Church na si Reverend Father Hans Magdurulang, ito ay bunga na rin ng mga kaganapan sa mga nagdaang traslasyon.
So alam na po ito. Pag nakita ano ibig sabihin IHS? Suggested po sa amin, ito po din ang aming monogram. Sa dati po ng aming mga bahay, mga residente po ng mga paring Jesuita sa Ateneo at sa buong mundo.
Isinaalang-alang dito ang proteksyon ng mga deboto ng Nazareno. Ayon sa simbahan ng Quiapo, nagiging problema taon-taon ang gulong at makina ng andas sa kasagsagan ng prosesyon at ang pagsampa ng mga deboto kaya't nahaharangan ng imahe ng Poong Itim na Nazareno at di na nakikita ng mga deboto.
Ito po ang pangunang tatak namin. Kaya ginamit ito ni San Ignacio de Loyola, ang tagapagtatag po ng Kapisanan ni Jesus, Society of Jesus. Kaya ito po'y tanghal at maraming milagro sa ngalan ni Jesus ay maraming mga himala ang idinudulot ng monogram na ito na bilang pagbibigay, pagpapahalaga, pagpaparangal at pagsamba sa ngalan ni Jesus.
Ngayong taon, ilalagay sa glass encasing ang poon upang makita ng mas maraming deboto at mas mataas kung ikukumpara sa dati ang andas. May mga ihos opisyales na nakabantay na halos ulo lamang nila ang makikita. Sila pa rin ang mga sasalo ng panyo at bimpo para ipahid sa poon.
Sa ngalan ni Jesus, ang lahat ay bumuo at sa lahat ng sangkalupaan, ang pangalan ni Jesus ay sasambahin.
Tanggap naman ang pagbabagong ito ng Hijos del Nazareno na nag-aayos ng andas. Buong suporta ang kanilang ibibigay para sa matagumpay at mapayapang pista ng Poong Itim na Nazareno.
Noong taong 1597 po sa Simbahang Katoliko po natin, si Papa Sixtus Ikalima
Samantala, nasa 500 replika ng Nuestro Padre Jesus Nazareno ang binasbasan sa Plaza Miranda sa tapat ng simbahan ng Quiapo na magtutuloy rin hanggang bukas.
ay nagkaroon po ng indulhensya sa pagsambit na madalas sambitin po ni Saint John Paul II na isinasama bilang panalangin makapangyarihan.
Inaasahang magkakaroon ng mapayapa at banal na traslasyon 2024, lalo na't katuwang naman nila ang Police Community Precinct dito sa Plaza Miranda sa pagsasagawa ng mga barangay visitation bawat oras.
At ito po, sa halip na patuntungan at bigkasin natin ng walang kababaan, ito po'y very powerful expression po na sa panggagapit po sa ating mga labi ang pagbigkas, ang katagang Praise be Jesus Christ.
Kung mapapansin nyo nga, mas maluwag na ngayon ang Plaza Miranda sapagkat kanina punong-puno dito ng mga replika ng Nazareno na nagpapabasbas. Maluwag na rin ang daloy ng trapiko sa papuntang Espanya pati ang papuntang Quezon Boulevard. At yan ang latest mula dito sa simbahan ng Quiapo.
Ito po'y may indulhensya.
Balik sa inyo, Aljo.
Kapag
Maraming salamat, Sujin Kim.